Good morning. Friday. Ako lang mag-isa. May thirty-one. Mainit, six thirty in the morning pa. Mainit. Lumabas yung araw, ano, alas singko. Alas kwatro trenta, ano na siya. Tawag noon. Maaraw na. Ako lang mag-isa kasi may pasok si Kuya. six. Ano yung pasok niya? One week, six to six. So, rest din niya, ano, Monday. So, ngayon, Friday, market day, maraming isda. So, kaya maaga akong lumabas. Dito ako dumaan, hindi doon sa kabila kasi mainit. Takip tayo sa mukha. Sobrang init. Parang ano guys. Ano tawag niyan? Kahit na wala kang ilalagay sa mukha, masakit. Masakit kahit na wala kang astringent na nilalagay sa mukha. Masakit pa rin sa balat yung ano. Maraming mga Pilipino na ba? O ang bili ng isda. Init. Masakit na yung init. Alas singko ng umaga. Hindi siya masakit yung init. Ngayon, ano yata seven in the morning. Umalis ako seven thirty ay six thirty.
Ang init. Dito guys, pag naglalakad ka mag-isa, hindi ka tinitingin.